Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir God. Ito na naman tayo sa may Dipolog City. Shoutout sa mga taga Dipolog dyan. Susunduin ko lang yung mag-ina ko dito sa may Jollibee Rotonda. Meron kasi silang pinuntahan eh. Hindi ako nakasama kasi medyo busy ako sa bahay. Nagpa-print ako ng t-shirt. Chat na yung misis ko na papasundo daw. Siyempre, to the rescue tayo.
Yeah, boy!
nine thirty na mga bossing. Siguro mga nine forty nandun na ako. Police. Ano meron? Bakit? Siguro meron silang checkpoint or something. Grabe yung lead light ng police, no? Sait sa mata. Pwede ba ito unahan? Magalit ba sila pag inunahan to? Hindi naman pala. They are so beautiful. Pagod na rin akong bumiyahe sana. Pakukumitin ko na lang sana sila kaso baka mahirapan sila sumakay. Believe din ako sa misis ko eh. Talagang tiwalang tiwala siya na <laughs> susunduin ko sila. <laughs> Lakas yung faith niya eh. Wala naman ako magagawa. Susunduin ko naman talaga sila. Siyempre, di ba? Minsan, pagod ka, pero wala. Responsibilidad mo eh. Uy, daming nakamotor oh. Ano yung E B? Mga tropa pips. Ito mga bossing, munisipyo. Ang ganda, no? Ang ganda talaga dito maglakad-lakad sa Dipolog paggabi. Sana binilan ako ng burger. Yun yung request ko eh. Siyempre, di ba mga boss? Sinundo mo eh. Ah, ba't may something? Baka mamaya burger lang talaga, no? Walang coke. <laughs> O baka nothing at all. Wala talaga. Check na lang natin. Ayan ang Jollibee, oh. Kita nyo ba? Idang saya. Ito yung rotonda mga boss. Isa rin sa landmark ng Dipolog City.
Ha? Okay. Hi ate, kamusta? <laughs> Ha?
Bagal ka. Bagal ka.
Umorder kayo? Bawal na daw eh. Take out na lang daw.
What is take out?
Hindi, bawal ka na kumain. Sa labas ka na kakain. Pero pwede ka bumili.
Doon na lang sa kabila ka.
Dugay ko. Ah, dito na lang tayo sa McDonald's.
Huwag mo na yan, huwag yan. Hindi ka nga sumama doon. Ibabalik tayo mga kasama natin.
Mamaya na. Hi, Venus. What will you say? Andito na si Papa. <laughs> Ano?
Excited siya. Every time may mo andiyan na si Papa, andiyan na si Papa.
Tara.
Si Papa ba yan?
Kala ko.
Ano? Marami ka bang kinain doon?
Ha?
Marami ka kinain?
Ah, meron din dito.
Masarap. Oo. Kaya naman.
Ano amoy ko?
Wala na. Alright. Dito na si Venus. So, ayun na nga mga bossing. <laughs> Meow, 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 meow. Wala. Walang burger. Walang pagkain mga boss. Hindi ako binilhan. Kala ko pa naman mayroong burger. Wala pala. <laughs> Diretso uwi na to.